I F M Showbiz.
Magkasabay na nagpa-interview sina Mayor Bullet Jalosjos at si dating Congressman Bong Suntay sa YouTube channel ng mamamahayag na si Jay Ruiz. Ito ay kaugnay ng malisyosong pagliling sa kanila kay Dominic Roque matapos makumpirma ang breakup ng aktor kay Bea Alonzo. Nadawit sa hiwalayan ang mga kaibigang politiko ni Dominic na sina Dapitan City Mayor Bullet Jalosjos at former Quezon City fourth District Representative Bong Suntay. Si Mayor Bullet ang may-ari ng condo unit na tinitirhan ni Dominic, kung saan kinuha naman ni Congressman Suntay si Dominic bilang endorser sa isa niyang negosyo. Makahulugan ang pahayag ni Mayor Bullet sa teaser ng second part ng interview kung saan sinabi nito na gagawa ito ng legal na hakbang hinggil sa issue. Ayon sa kanya, nagkaroon man lang sana ng fact-finding bago maglabas ng ganong kwento. Para lang daw magkaroon ng intriga kaya binigyan ng malisya ang pagbabalita. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng formal na pahayag si Dominic kaugnay sa kinasasangkutan nitong mga issue. Para sa Showbiz Balita, ako si Idol Zarina Franco, Idol!
I F M Showbiz.